So hello mga paps. So meron nga akong ikakabit na pyesa kay Negi. So itong motor na to mga paps ay SYM 100. Bali nga yung problema ang sinasabi ko mga paps ay may lumalagitik dito sa kanyang gilid. So dito sa may banda rito sa may magneto mga paps. Yung lumalagitik dyan mga paps ay yung kanyang timing chain mga paps. So pag umaandar si Pinky mga paps ay tumatama yung timing chain niya dyan sa may block niya mga paps. Bago naman yung kanyang timing chain at yung kanyang tensioner mga paps. So wala, ganun pa din. Lumalagitik pa rin yung kanyang timing chain. Kaya yan nga mga paps, so nag-order na ako sa Shopee ng manual tensioner mga paps. Ayan yung magiging solusyon mga paps sa aking problema. <laughs> At bumili na rin ako ng isang set na yan mga paps, yung timing chain at yung chain roller at tensioner mga paps. So isang set na rin yan mga paps, nang sa ganun ay bago yung kanyang dito sa may bandang gilid niya mga paps. Siyempre ganun na rin naman ang babaklasin natin, kaya palitan na rin natin yung mga pwedeng palitan or lahat ng mga paps, nang sa ganun ay wala nang aberya or wala na rin lumalagitik kapag naisalpak na natin. Bali yung manual na yan mga paps ay dyan siya sa may ilalim. So tatanggalin mo yung stock na tornilyo niya mga paps. So ayun yung ipapalit mo. Bali dyan nga mga paps ay natanggal ko na yung roller guide niya at yung timing chain at yung tensioner niya mga paps. Bali yan na nga mga paps, naikabit ko na nga yung mga dapat na ikabit. So bali ganyan lang mga paps. So basic na basic lang naman mga paps na maglagay ng tensioner manual. Bali nandyan pa rin yung spring niya mga paps, yung spring ng tensioner, kasi dapat pa rin meron yun dahil ayun yung magbabounce pag umaandar yung motor. Pag maglalagay na nga kayo mga paps ay lagyan nyo siya ng liquid gasket o yung 101 ba yun mga paps, nang sa ganun ay hindi tumagas.
Pero pag wala naman na at okay na, higpitan na lang itong tornilyong ito. So na-timing ko na rin siya mga paps. So ayan o, timing niya ganyan, yung tuldok ng katapat dito. So ayan mga paps, tapos na. So ibabalik ko na lang itong mga nabaklas at papaandarin ko na lang at nang marinig nyo yung andar niya. So ayun. So ayan, update na mga paps. So naikabit ko na mga paps. Yan. So ayan, naikabit ko na itong mga dito niya sa gilid. So tetesting ko na lang yan, papaandarin ko na mga paps. So try natin kung <laughs> nawala na yung lagitik niya talaga. So ano mga paps, okay na, paandarin ko na. The moment of truth. Ting.
So ayun mga paps, so okay na, nawala na yung lagitik niya talaga. So legit nga yun mga paps, yung tensioner na yun. So ayun, nawala na yung lagitik niya, oh. Nung wala kasi itong ano mga paps, yung tensioner noon, bali yun lang. So pag ganito pinandar ko eh, maririnig mo na may lumalagitik na agad. Eh ito, walang lagitik. So ayan oh, parang bumalik yung dating andar niya. So yun mga paps, so hanggang dito na lang aking video. Yan, Jhay Motovlog. Yan. So pa-like and share mga paps. Okay na. So bye bye.